Mag-ano. Oh, Kuya Puto, shout out sa'yo, no. Salamat sa comment mo na ano sa pag-congratulate sa bago nating trabaho. Maraming salamat, Kuya. Ito nyo po, ano, yung sinasabi kong notification ng sasakyan natin. So, every 8,000 kilometers, mag-ano siya, magna-notify siya sa'yo na kailangan mo ng So, bumili tayo ng ano, ng engine oil. Got my engine oil. Kasi ano, medyo malakas na tayo ngayon sa mileage, kaya kailangan natin, naka-sale siya ngayon actually 35.99. So pagka sale lang po tayo bumibili, di ba? Kung alam niyo po yung ano, yung nasubaybay kayo sa vlog natin. So mag-change din tayo ng ano, ng engine oil natin ngayon kasi due na natin. Meron tayong ano yung nagre-remind yung ating sasakyan na more than 8,000 na o 8,000 na kilometers per hour yung naitakbo natin. So dapat na tayong mag-ano. Oh, Kuya Puto, shout out sa'yo, no. Salamat sa comment mo na ano sa pag-congratulate sa bago nating trabaho. Maraming salamat, Kuya Puto. More power sa'yo, Kuya Puto. Yan mga ka-Harbo. Ito yung sinasabi ko, di ba, nung nasubaybay po kayo sa vlog ko na sa Canadian Tire Mastercard o yung triangle card nila, makakakuha ka ng points pag bumili ka sa kanila, tsaka pag bumili ka sa Canadian Tire, ano, yung gas station, makakuha ka ng cashback na pwede mong gamitin para bumili ka ng maka-discount ka. Parang yun yung pambabayad mo dun sa kanila. So ngayon, niredeem ko 771 po. No?
Bumili ako ng dalawang engine oil for 79.90. Tapos yung filter, bumili akong isa, 15.99. Binili ko yung Fram kasi mas mura siya kaysa sa dealer na $22 na po ngayon. Mahal na. So lahat po nagmahal na ngayon. Dapat lagi tayong yung kumbaga wise tayo pagdating sa pagbili ng mga bagay po. Dapat may discount o kaya magamit natin yung points kasi mahal na po talaga dito sa Canada. Hindi na tulad po nung mga 10 years ago na okay pa yung mga prices. So kaya po dapat maging kumbaga mahusay tayo sa pagbili ng mga pangangailangan natin dito sa Canada. Hangga't maaari yung tayo yung doon lang tayo sa mga naka-sale, discount. But syempre hindi natin pababayaan yung quality ng binibili natin. O sige, yun na muna po, no? May mga gagawin tayo ngayong weekend. Syempre kanina naglaro kami ni Sean basketball. Kasi maganda pa yung panahon eh. So, kaya mag-change oil tayo ngayong araw na to. Bukas pupunta kami sa birthday ng kaibigan namin, si Ate Glo, tsaka si Kuya Chucky. Birthday nila ngayong end of October sa Montreal. Kakain kami, naimbitahan tayo. Tapos, yun na, Monday, trabaho ulit sa bago nating company. Okay nga po, update nga po pala, no? Okay po sa company niya, pinapasukan ko. 3,000 po ang empleyado niya. Hindi po kasi medyo po kasi yung company, no, masyadong sensitive pagdating sa sa security po kasi siya eh. Manufacturing po ng airplane. So hindi po natin gagamitin yung vlog natin para banggitin yung company. So sana po naintindihan po natin yun, no? Pero kung sumasakay po kayo ng airplane, baka isa po sa mga eroplano po yung ina-manufacture po ng company na pinagtatrabahuan natin. Ito nyo po, yung sinasabi kong notification ng sasakyan natin. So every 8,000 kilometers, mag-ano siya, magno-notify siya sa'yo na kailangan mo ng mag-change oil and filter. Ganun din ng tire kung kailangan. Pero sa akin po, napalitan ko na siya ng winter tires. Kaya ready na tayo sa winter, sa snow. Ganda ng sikat ng araw ngayon, no? Samantalay na yan. Habang meron pa. May mga dahon na alagas na.
Susunod, kalbo na yan. Silip na lang. Labas, oh.